Ibinahagi ng talent manager at kilalang personalidad na si Ogie Diaz ang pagtawag sa kanya ng award-winning actor na si Baron Geisler. Naikwento nga ni Ogie Diaz ang kanilang pinag-usapan ng aktor. Aniya na tumawag ang aktor sa kanya at natutuwa at na-appreciate niya si Baron Geisler. Aniya pa na hindi siya inaway ni Baron, bagkus ay kinamusta pa siya. In-update din siya ni Baron na may pupuntahan siyang ibang event. Nagpasalamat din ito sa kanya. Ani ni Ogie, marami raw naging realization si Baron at talagang inaayos na nito ang kanyang trabaho. Ikinuwento rin ng aktor na magsushoot raw itong muli para sa Kapamilya series na Senior High. Kaya naman sinabihan niya ito na ituloy-tuloy lang kasi magaling ito at nanghihinayang siya kapag hindi nito ginalingan. At lalo na kung hindi mo sasabayan ng right attitude. Sinang-ayunan naman daw siya ni Baron at sinabing hindi raw siya nagalit sa talent manager. Aniya pa ng ilan na buti pa raw si Baron hindi galit kay Ogie, samantalang ang mga netizens ay gigil na gigil sa kanya. Matatandaan kasing naging usap-usapan kamakailan na di umano'y may planong tsugiin ang produksyon ng Senior High si Baron dahil sa muling pag-inom nito ayon sa source ni Ogie. Marami sa mga netizen na nagsabing nagpapakalat ng fake news ang talent manager dahil nagpost pa nga si Baron ng update sa kanyang social media accounts ukol sa pagpunta nito sa taping ng Senior High. Samantala, nilinaw naman ni Ogie na ang sinabi niya ay may plano at hindi niya sinabing tatanggalin. Nanindigan rin ito sa kanyang mga pahayag mula sa kanyang source. So that's all for today, mga kachika. This is your Project EU. Please like and subscribe. See you at my next chika.